Good day, mga kabaro. Mga kabaro, meron na naman akong kunting i-share sa inyo na tatlong klase ng 2 euro, mga kabaro. Itong 2 euro na ito, mga kabaro, ito yung 2 euro ng Germany. Tingnan nyo sa obverse niya, parang agila na nakatayo na ano yung pakpak niya, nakabuka. Yan, 2002. Germany 2 euro coins, mga kabaro. Yan. Maganda pa. Maganda pa yung ano niya. Hindi pa masyadong makalawang. 2 euro ng Germany. Yung pangalawa ay ang 2 euro ng France, mga kabaro. Yan. 2 euro ng France. Yan, maganda pa rin. Ito yung obverse niya. Ito yung obverse niya. Yan. 2014, mga kabaro. Yan. Ito yung 2 euro ng France. Yan. Ito yung salita ng Francis. Eh. Liberty, Equality, Fraternity. So, ano ng Francis. Medyo mahal na rin ito, mga kabaro, kasi yung sa Germany, mga kabaro, ay nasa 300. Ito, oh, nakita ko parang nasa $500 itong sa ano, mga kabaro, itong sa France. Saka yung itong pangatlo ko, mga kabaro, ay ang pinakamahal na 2 euro, mga kabaro. Itong 2 euro ng Greece. So, yan yung obverse niya. Yan. Salitang Grego. 2002, mga kabaro. Maganda pa rin. Maganda pa yung ano niya, sa mga gilid niya. Mababasa mo pa lahat. Yan. 2002. 2 euro ng Greece, mga kabaro. So, magandang dagdag na naman sa koleksyon natin, mga kabaro. Maganda pa siya, hindi pa nangalawang. So, okay. Sana nagustuhan niyo yung kunti kong mga kaalaman na sinasabi sa inyo. Sana magustuhan niyo. Thank you.